Ogie Diaz may banat sa mga nasa posisyon at mga kandidato matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine. Hinamon ng showbiz insider at T V host na si Ogie Diaz ang mga kandidato sa pagkasenador at partylist na gamitin ang pagkakataong ito upang magpakita ng tunay na malasakit sa mga biktima ng Bagyong Kristine, lalo na sa Bicol Region, partikular sa Camarines Sur. Sa isang Facebook post, sinabi ni Ogie, "O, yung mga tatakbong senador diyan at partylist. O, eto na ang pagkakataon nyo para tulungan ang Camsur, para patunayan kung talagang para sa tao kayo." Ang kanyang pahayag ay tila isang panawagan sa mga politiko na hindi lamang tuparin ang kanilang mga tungkulin sa panahon ng eleksyon, kundi maging aktibo rin sa pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga panahon ng krisis. Binigyang diin ni Ogie ang kahalagahan ng pagkilos ng mga nasa posisyon at inilarawan pa niyang maaaring ipakita ng mga ito ang kanilang mga resibo ng mga naitulong at mga hakbang na ginawa para sa mga biktima. Lalo na yung mga nakaupo doon, baka may mga resibo ng pagtulong, pag-ayuda at pag-rescue kayo na pwedeng ilabas para hindi kayo na-judge, ilapag na dito. Sa mga salitang ito, tila umaasa siya na ang mga kandidato ay magkakaroon ng tapang na ipakita ang kanilang ginawang aksyon sa kanilang komunidad. Dagdag pa niya, mas nakikita raw niya ang mga aktibidad at aksyon ng dating Vice President na si Attorney Leni Robredo at ng kanyang Angat Buhay Foundation sa mga ganitong pagkakataon. Si Ma'am Leni Gerona Robredo na walang posisyon at ang Angat Buhay ang madalas naming makitang tumutulong. Sa pahayag na ito, makikita ang paghanga ni Ogie kay Robredo na, sa kabila ng kanyang pagkawala sa posisyon, ay patuloy na nag-aabot ng tulong sa mga nangangailangan. Kilos na dahil nakakahiya naman kung during campaign period lang kayo makikita. Nakakahiya naman sa inyo, dagdag na pahayag ni Ogie. Ang kanyang mga salita ay tila naglalaman ng hamon sa mga politiko na maging tapat at totoo sa kanilang mga intensyon, hindi lamang sa panahon ng kampanya kundi sa bawat pagkakataon na may pangangailangan. Sa mga ganitong sitwasyon, mahalaga ang pagkilos ng mga politiko, lalo na ang mga may kapangyarihan, upang magbigay ng suporta at tulong sa mga biktima ng kalamidad. Sa mga nakaraang taon, naging usapan na ang mga tulong na ibinibigay ng mga politiko at hindi maikakaila na ang kanilang mga aksyon ay masusukat sa kanilang pagkilos sa mga pagkakataong ito. Ang pagkilos ng mga personalidad sa industriya ng showbiz, tulad ni Ogie, ay nagiging mahalagang bahagi ng pagbuo ng kamalayan sa mga isyu sa lipunan. Sa pamamagitan ng kanilang platform, maaari silang makapagbigay ng boses sa mga isyu na dapat bigyang pansin, lalo na ang mga biktima ng mga kalamidad.
Hindi lamang ito isang pagkakataon para sa mga politiko na ipakita ang kanilang pagmamalasakit, kundi isang paalala rin sa lahat na may responsibilidad tayo sa ating mga kapwa. Ang mga pagkilos ng mga ito ay nagiging inspirasyon para sa mas nakararami na makibahagi at tumulong sa kanilang mga kapwa. Mahalaga ring ipaalala na ang pagtulong sa kapwa ay hindi lamang tungkulin ng mga nakaupo sa gobyerno, kundi ng bawat isa sa atin. Sa panahon ng kalamidad, ang pagkakaisa at pagtutulungan ay ang susi upang mabilis na makabangon at makapagpatuloy sa normal na pamumuhay. Sa mga mensahe at hakbang na ito ni Ogie, inaasahang mag-uudyok ito sa iba pang mga individual at grupo na gumawa ng kanilang bahagi sa pagtulong sa mga biktima ng bagyo. Sa kabuuan, ang mga salitang binitiwan ni Ogie Diaz ay hindi lamang isang hamon kundi isang paanyaya para sa lahat upang maging aktibo sa pagtulong at maging responsable sa ating mga tungkulin bilang mga mamamayan. Sa bawat pagkakataon na tayo ay may kakayahan, sana ay patuloy tayong tumulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga panahon ng sakuna at krisis. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.